Ginagawa nyo, kuya? Namamasura kayo?
Ah,
Namamasura?
Hindi, nangangalakal po lang, sir. Hindi namamasura.
Ah, nangangalakal? Eh, sino kasama nyo sa bahay?
Opo, sir. Ah,
Sino kasama nyo? Asawa nyo, asawa nyo, dalawa lang kayo?
yung asawa ko. O, dalawa. Yung,
Ilan ba anak nyo?
bali, apat sila. Lahat sila, ano, tatlong babae. Isang babae, isang lalaki. Kasi lahat sila meron ng pamilya.
Di ba kayo binibigyan?
Hindi man, wala siya sa kanya, kulang pa yung panggasto ng araw-araw.
Eh, paano nangungupahan kayo? Hindi naman.
Hindi naman, oh. May sarili kayong ba?
Sariling bahay.
Sa Sitio Matarik ko. Kaya sa Sitio Matarik, alam niyo yun.
Ah, doon kayo nakatira.
Oo.
Anong oras kayo natatapos yung mga lakal?
Lumalabas ako, ano, may minsan pag hindi umaras sa gabi, ay sa araw, nangangalakal ako. Kasi pag araw mainit.
Na-stroke kayo.
Oo, na-stroke nga.
Nako.
Kalahati, kaya isang tenga ko mahina.
Ah.
Oo na, 3 taon na ako na-stroke yan.
So, ganito ang ano, ginagawa nyo sa gabi nangangalakal kayo kasi hindi mainit.
Oo, lumalabas ako mga 7 hanggang alas 9.
Oo. Oh, ito yung ginagawa nyo, pangkain nyo lang dalawang mag-asawa.
Opo, sir.
Ilang taon na ba kayo?
Ano, 66.
66. Dati po kayo nagtatrabaho. Kalakasan nyo. Kung kalakasan nyo nagtatrabaho kayo.
Oo. Opo, sir.
Ah, ngayon na-stroke na kayo, hindi na kayo gaano makapag...
Wala ang trabaho.
Ah. O sige kuya, bibigyan ko na lang kayo ng ano, miss,
Dati, ay, salamat sir, sa tulong, sir. Sobrang, sobrang tulong niyo sa akin, sir.
dagdagan ko na lang yung ano. Dagdagan ko na lang, ha. Oh.
Ay, sir, salamat, sir, ha.
Ha? Oo, wala kasi akong ano eh, may nakita, pasahero.
Kasi, sa iba paglalakad kasi, pag-araw lang ng Pasko na mimigay. Eh,
Pagka meron ako, pagka nakita ko ulit kayo, bigyan ko kayo.
oo.
Ha? Saan ba kayo nakatira? Yung address nyo?
Yan po sa Sitio Matarik.
Anong address? Para kung halimbawang tulungan kayo ng mga kababayan natin na gusto kayong tulungan, ha?
Ano? Ano? Opo, sir. Salamat, sir, ha.
Ah, para malaman yung address nyo. Anong address nyo?
Sa ano? 2528, Sitio Matarik, Camarin, Caloocan City, sir.
Oh, so ano, mga kababayan, mga may mabubuting puso, tulungan nyo si tatay. Dalawa lang sila mag-asawa. Si tatay ay nangangalakal para sa pagkain nila ni nanay. Ano? Yung asawa nyo, ilang taon na rin yung asawa nyo?
Opo, sir.
65, isang taon lang itong magpakita namin, sir.
Ah, sige.
Ano, lahat ng paningin. Nabulag pa.
Si tatay, eh, nadaanan ko po ngayon-ngayon lang na nangangalakal siya.
Kasi sabi ko sa mga anak ko, kasi nakikita lang kaya ko bang kumilos eh. Kasi kung talaga hindi, nakahiga ka na, hindi mo na kaya kumilos, lalo wala tutulong sa'yo.
Oh, ya, tay, pagka pwede kayong tulungan dito sa ating video ng mga kababayan po natin na may mabubuting loob, ha?
Opo, sir.
I-upload do natin ito na naway mahipo yung mga puso ng mga kababayan natin na tulungan kayo, ha?
Opo, sir. Salamat, sir, ha?
Total, sinabi niyo naman yung address niyo. Yun po yung address niyo, ha? Yung address niyo na
Opo, sir. Ano, 25, 28.
2528.
Oo. Ayaw ko. Basta yung address niyan, hanapin niyo lang doon sa may ano, doon sa station mo, tarik ibabaw. Sa upper.
Oo, sige, sige.
Salamat, sir, ha.
Opo, opo, ha. Mag-ingat kayo, tay, ha.
Thank you po, sir. Salamat sa tulong, sir.
Oo, tay, ha. Maliit man yan, pero makakatulong rin ng kaunti sa inyo. Makakatulong rin ng kaunti yung binigay ko sa inyo, maliit man.
Opo, sir, tama.
Oo.
Kasi may, di minsan pag kumikita ka, kasi,
Sa totoo lang, tay, hindi ako kumita.
opo, sir.
Puro diesel lang ako, pero
Kasi sa akin, no, sir, pag, kasi katulad nangangalakal sa gabi, pag kinabukasan nyo, yung naipon ko, bebenta ko kinabukasan, kahit yung kalahating kilong bigas, hindi mo nahiya na ito, pag nagtinda, kalahating kilong bigas na ako.
oh, sige tay, puntahan na lang kayo sa address ng ano, sa mga tutulong sa inyo. Puntahan na lang po kayo doon sa address na binigay nyo. Sana may mga kababayan po tayo na tulungan kayo.
Opo, sir.
Sa kabila ng na-stroke kayo na oh, ingat kayo parati, tay, ha.
Thank you po, sir. Salamat, sir, ha, sa tulong. Lakad, ano, Rostom Simbulan po, sir.
Anong pangalan nyo, tay? Anong pangalan nyo? Rob Tom?
O, Rostum.
Simbulan.
Opo, sir.
Ayun.
Simbulan.
Ayun, ano no, 66 years old.
66. 66, oo.
Yung asawa nyo, 65.
Opo, ma'am, ano, Marlene Simbulan.
Sige, mag-ingat kayo parati, ha.
Opo, sir. Salamat, sir, ha.
Oh, huwag kayo magpapagod. Pagkapagod, magpahinga, ha.
Ha?
Pagka napagod kayo, magpahinga kasi na-stroke na kayo, ha.
Opo, sir. Umuupo ako sa gutter pag talaga, ano na yung ano ko, yung hita ko.
Paano ba? Masakit na. Oo. Mag-ingat kayo parati tayo. Magdasal kayo.
Sobra sa, may pambili ng bigas, may pambili pang gamot.
Oh, sige, sige tayo. Maliit lang yan.
Salamat, sir, sa sobra sa yung mga nakakatulong, pinagpapalang ng Diyos, sir. Di ba, sir?
Oh. Sige tayo.
Opo, sir.
Salamat tay.
Salamat, sir, ha.
Oh, sige, ingat po kayo.
Kawawa naman po si tatay. Sa may mga mabubuting puso, tulungan niyo po si tatay, paabutan niyo po ng tulong. Kasama niya yung kanyang asawa, senior na rin po. Si tatay ay naghahanap buhay, nangangalakal po siya para sa pagkain po at gamot niya. Kasama niya po yung kanyang asawa. Ayan, oh. Nakakaantig ng puso.